Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's video, ituturo ko ulit sa inyo kung paano ba magtali ng lato lato sa kamay. Marami pa rin kasi nagtatanong sa akin kung paano daw magtali ng lato lato sa kamay. Meron na akong ginawang unang video pero hindi pa rin daw nila magets kung paano. Kaya ngayon, hindi lang isa, hindi dalawa, hindi tatlo, kundi apat na klase ng pagtatali ng lato lato sa kamay ang ituturo ko sa inyo. Nandiyan din yung pagtatali ng lato lato sa singsing. Meron din kasi nagtanong sa akin kung paano magtali ng lato lato sa singsing. Kaya ituturo din natin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin kung paano magtali ng lato lato sa kamay. Ito yung unang step kung paano magtali ng lato lato sa kamay. Di ba pag binili natin siya, meron siyang handle dito. Tatanggalin lang natin siya sa handle. Yan, luluwagan mo lang siya. Tapos magkakaroon siya ng butas dito. And then tanggalin mo lang siya dyan para matanggal mo tong lato lato. Tapos ayan na siya. Ayan na. Ito yung palagi kong sinasabi sa mga tutorial ko. Unang tips para mapagana mo yung lato lato ng maayos is pantay dapat yung dalawang bola. Paano naman natin siya itatali sa kamay? Diba ito siya, hawakan yung ganyan. Parang yung daliri natin yung pinakagagawin mong handle niya. Parang siya yung magiging ganito. Kung paano mo siya tinali dito, ganun mo din siya itatali sa daliri mo. Halimbawa, diba? Ito, meron kang butas dito. Papalusot mo lang siyang ganyan. Ito. Diba ito, gagawa ka ng butas dito. Yan. Tapos make sure na pantay itong dalawang bilog ah. Yung dalawang bola ha. Tapos ilulusot mo siya dito. Yan. Pagkalusot na ganyan. Yan, nailusot, di ba nailusot mo na. Babatakin mong ganon. Pantay pa rin dapat yung dalawang bola. Tapos, meron ditong butas. Ayun, oh. Dito dapat yung handle nakalagay. Pero ngayon, ang gagawin mo is yung daliri mo na. Yan. Yan, lulusot mo lang siya sa daliri mo para na-adjust mo siya. Yan, nahihigpitan niya, nasisikipan. Ito yung unang step. Madali lang to. Pwede rin dalawang daliri kung komportable ka, kung nahihirapan ka sa isa. Di ba ito yung butas. Madali lang to kasi nalalaki mo at nalilitan yung butas. Oh. Yan. Pwedeng dalawang daliri. Ayan, oh. Sa akin, isang daliri lang gagamitin ko kasi mas komportable ko sa isa. Tapos papakita ko sa inyo kung paano lalaroin na. Yan. Lalagay natin siya dito. At dito ko siya lalagay. Dito kasi komportable. Yan. Tapos, ayan. Ipapagitna ko siya dyan. Yan. Yan. Ayan na siya. Makapaglato-lato na kayo dito. Tatayo lang ako ah. Mahirap kasi pag nakaupo eh. Nakatutok ko sa camera. Pakita ko sa inyo kung paano ito laruin. Yan. Ito yung unang step. Madali lang to. Kaya kung di kayo, pero kung di pa rin kayo komportable dito, huwag kayo mawala ng pag-asa dahil meron pa tayong pangalawang ituturo. Ito yung una, di ba? Na-adjust siya, eh, no? Madali lang siya. Parang ginawa nyo lang handle yung kamay nyo. Ito naman yung pangalawang step. Kung meron kayong goma o kaya Sanrio, mas madali ito para sa akin, no? Kasi hindi mo siya kailangan i-ball. Kung hindi mo makuha yung pag-ball na tinuro ko. Kung meron kayong goma o Sanrio, ito, kunin ko lang. Ito. Ginagawa pamusod ng mga babae or nung bata ako, last day tawag namin.
Eto siya, di ba? Ayan. Tapos eto, itatali mo lang tong, gagawa ka lang ng butas dito, yan. Tapos ipupulupot mo lang yung goma sa kanya. Ayan, eto na, naipulupot ko na siya. Ang kagandahan dito, i-adjust mo siya kung halimbawa isang daliri ang gusto mong gamitin. Yan, di ba? Isang daliri lang. Kung hindi ka komportable sa isa, babatakin mo lang siya dito. Pero make sure pa rin na pantay yung dalawang bola, no? Madali lang din siya pantayin. Babatakin mo lang ganyan. Kung saan yung mas mahaba, babatakin mo lang. Ayan, oh. Binatak mo siya, ayan na. Tapos humaba na rin yung tali niya. Para pwede siyang dalawang daliri, ah. Yan. Ayan siya. Kung bakit mas madaling laruin yung lato-lato kapag ganito yung gamit mo. Kasi pansin mo, wala na siyang ball dito. Ayun, pantay na pantay agad siya. Yan. Make sure lang natin ulit na pantay yung bola. Papakita ko sa inyo, tatayo ulit ako kung paano siya laruin, ah. Ayan, oh. Pwedeng goma or Sanrio para hindi na kayo magbuhol. Tapos, ang kagandahan, na-adjust, nababatak mo siya dun or napapaliit mo. Pakita ko sa inyo kung paano laruin. Ayan, oh. Mas madali para sa akin ito, mas komportable kasi wala siyang buhol. Kung nakatayo ko, kaya matagal yun. Ayan, oh. Isa pang way sa technique na to kung paano itali, pwedeng nandito lang siya sa bungad. Diba? Ayan ulit siya, higpitan lang natin. Nasa bungad lang siya ng daliri ko, ayan, oh. Pantay lang ulit natin yung dalawang bola. Ayan, kapag pantay na, nandito lang ulit siya sa bungad. Ayan, tapos pakita ko ulit siya. Ayan, tatry ko ulit ha. Ito naman nasa bungad. Kanina yung hindi, ngayon naman. Yan, ito yung pangalawang technique. Sanrio gamitin nyo kung nahihirapan kayo sa una na binubuhol siya. Ito naman pangatlong technique. Ito yung una kong tinuro sa inyo. Yung bubuhol mo siya. Kaya lang, pag ginawa mo kasi ito, magiging fix na siya. Hindi kagaya ng dalawang una na a-adjust siya. Tinanggal ko na yung Sanrio. Yan. Tinanggal ko na siya. Tapos, ibubuhol mo na siya na normal na buhol. <clears throat> Yan. Make sure ulit natin na pantay itong dalawang bola. Yan. Kapag naibuhol na natin ganyan, kung saan natin siya ilalagay, dapat yung butas nito, kung sa isang daliri o dalawa, sa akin isang daliri lang. Tapos kung saan itong dalawang ganito lang, ayun yung nakaharap kasi ito apat. Ayun o. Ito siya. Dito ko siya ilalagay. Meron na akong unang tutorial na ginawa nito sa unang video, pero marami pa rin di nakakagets nito. Kaya inulit ko, ngayon nagdagdag na ako ng maraming klase. Ito ah. Yan, papakita ko ulit sa inyo.
Yan, ito naman yung pangatlong klase ng buhol. Yan, kung hindi nyo makuha, hindi nyo matutunan, slow mo nyo na lang yung video, ulitin nyo para magets nyo. Tapos tatanggalin ko ulit siya. Yan, tanggal ko na ulit yung buhol. Ang huli ko namang ituturo sa inyo kung paano magkabit ng lato-lato sa singsing. Meron din kasi nagtanong sa akin kung paano daw magkabit ng lato-lato sa singsing. Ayan, ito yung singsing. Ganun ulit kung paano mo siya kinakabit sa handle tsaka sa daliri kanina. Di ba ganito? Pantay natin yung dalawang bola, tapos isuot natin siya dito sa singsing. Yan. Tapos batakin natin. Pag nakasuot na, may gawa ulit kayo ng butas dito. Yan. Kapag gawa nyo na, ilusot nyo na. Tapos pantayin nyo lang ulit yung dalawang bola. Yan. Kapag pantay na, eto na siya sa singsing. Parang ginawa nyo yung handle ngayon yung singsing. Tapos suot nyo na yung singsing. Dito lang siya kasya sa palasingsingan ko, kaya dito ko siya ikakabit. Pero hindi ako masyadong komportable dito. Dito ako sa dalawa komportable. Pero tatry natin ah. Yan. Ito yung huling technique kung paano ikabit yung lato-lato sa singsing naman, hindi na sa daliri. Try ko lang ah. Yan, medyo mas mahirap siya kapag dito sa singsing kasi kapag sa singsing, tingnan mo, medyo mas mahaba yung tali niya, which is dapat mas maganda, mas maiksi yung tali ng lato-lato mo. Kaya kung sa singsing mo siya ilalagay, dapat mas maiksi para mas madali siyang kontrolin. Lang yung iba't ibang way ng klase ng pagtatali ng lato-lato. Kanya-kanya kasi tayo ng komportable, kung saan komportable, sa singsing, sa may sanrio o may goma, sa may handle. Nasa inyo na lang kung paano kayo maglalaro ng lato-lato kung saan kayo komportable. Yun lang, kung nakatulong sa inyo ng video na ito, huwag kalimutan i-click ang like at subscribe button sa mga susunod pa nating video. Thank you for watching!